Leonardo Cuaresma, ang Pangulo po ng New Masinloc Fishermen Association, ngayon pong araw na ito ng Kasarinlan. Maganda umaga sa inyo, Ka Leonardo.
Magandang umaga po naman.
Opo, si Ted Failon po ito, kasama si Angela Castro <laughs> sa ating po programa sa Radyo 5.
Magandang umaga po.
Opo, Ka Leonardo, ngayon daw pong araw na ito kayo maglalayag ulit.
Po. Bali, yung mga kasama po natin ang siyang maglalayag po ngayon na papunta po sa laot.
Opo. Sa ngayon po, ano muna ang damdamin ninyo dito po sa inilabas na abiso, no, ng Chinese government na una, meron pong fishing ban sa ito pong area na inyong pinangingisdaan at yung pong sinasabing sila'y manghuhuli na. Opo, ngayon pong buwan ng Hunyo sa mga umano ay papasok sa kanilang sinasabi nilang teritoryo.
Una-una po ay nalulungkot din po kami dahil sa ganyan po yung kanilang ginagawa ngayon sa ating pong karagatan. Yan po ay hindi naman po marapat na nagsasagawa sila ng mga ganyang bagay. Una-una ay hindi po nila pag-aari ang ating karagatan at wala silang karapatan na sila yung magsagawa ng anumang uri ng batas para dyan po dahil wala naman po sa kanilang pag-aari ang lugar na yan at yan ay nasa loob po ng ating exclusive economic zone.
Opo. Ka Leonardo, ang binabanggit po naman ng ating gobyerno na huwag mag-alala ang ating mga mangingisda dahil hindi mangyayari yon, no? Ang sinasabi po ng Philippine Navy, walang mangyayaring ganon itong mga panghuhuling ito. Sa ganun pong mga pagsisiguro ng gobyerno, ano po ang ibinibigay nito sa inyo habang kayo naglalayag?
Sa amin po ay maaring mabigyan kami ng proteksyon pero hindi naman po kami nakakasiguro kung una na mabibigyan po kami nito. Pero ang amin lang po ay sa amin pong mga paglalayag, ay totoo na mapanganib po ang ating karagatan at marami naman na pong mga nagbabanta ng mga ganyan dahil sa una-una, pagka kami po ay lumalaot ay hindi lang naman po yung mga ganyang uri ang panganib na aming sinusuong dyan sa karagatan. Dahil pagka inabutan po kami ng sama ng panahon ay wala na po kaming katiyakan kung kami ba ay nasa maayos na kalagayan or maaaring malagay din po kami sa peligrong bagay. Kaya sa mga ganyan pong sitwasyon ay hindi naman po kami bagong bagay sa mga ganyan na po. Kaya kung nagbabanta man sila ay Sa amin ay pag-iingat lang po yung aming ginagawa dahil wala naman po kaming ibang mga pamamaraan na maaari mapagkunan ng aming mga kabuhayan, kundi tanging dagat lamang po yung aming inaasahan na para mapagkunan namin ng aming kinabubuhay.
Opo. Ito hong New Masinloc Fishermen Association, gaano karami ang inyong miyembro at kayo ho ba mismo ay nakaranas dito sa mga miyembro po ninyo, gaano karami at kayo mismo ba ay nakaranas po ng panghaharas ng China?
Noong mga unang panahon po sa mga kasapi namin ay meron din pong napasama doon sa mga pangaharas ng China noong unang panahon ng kanilang panggigipit yan po sa ating karagatan. Nung nangyari po yan ay noong 2013 na mayroon pong napasama noon na nai-water cannon din po ng mga Chinese Coast Guard dyan sa lugar na yan. Pero itong huli ay awa ng Diyos ay hindi naman na po na bubuli at yung mga iba na mga kasama natin ay hindi na rin po nakakasama sa Scarborough. At yung ngayon naman, yung sumasama po sa mga pangulong ay palagi na na nahaharang sila, lalo na ngayon nagbanta sila na mayroon na silang fishing ban at saka mayroon na pong panguhuli. Ay totoo po na ganyan na po yung nangyayari ngayon at naharang, minsan kinukunan ng isda, ng mga huli. So yan po yung mga nararanasan namin pambubulis yan po sa ating karagatan.
Opo, sa inyo pong hanay, sa inyong grupo, kailan po ang pinakahuling report ng inyong miyembro na nakaranas po ng pangbubuli, panghaharang o kaya po naman ay pagkuha ng inyong mga napangisda?
Yun pong kasama namin na sumasama po sa isang pangulong ay itong nakaraang linggo ay naranasan nila na muli na naman na hinarang sila dahil sa mag-aharbis sana sila ng kanilang mga payaw dyan sa nasa 100 milyahe ang layo dito sa Pangpang ay subukan sana nila na mag-harvest ng kanilang payaw dyan pero hinarang po sila at hindi po sila nakapaghulog ng kanilang lambat doon sa mga pangulong na sinasamahan.
Ito hong mga humaharang na ito, anong kwento ng inyong mga miyembro? Anong gamit nila? At paano ginagawa nilang estilo? Meron bang kasama itong, paano? Meron mga, may mga pagbabanta sa kaligtasan, pananakit ng gagawin? Paano po?
Yan po ang ating mga kalaban dyan na mga China ay nakasakay po sila sa kanilang mga barko. At tuwing natatanaw nila yung ating mga mangingisda dyan po sa Bajo de Masinloc ay hinaharang yung kanilang mga bangka, tapos pinapaikutan at minsan naman ay nagbababa sila ng kanilang rubber boat at doon nila nilalapitan yung ating mga mangingisda na may mga hawak-hawak silang baril, pinapaikutan sila at binabantaan na, oh, wag kayo dito at lumayo kayo sa lugar na yan dahil yan ay pag-aari namin. Yun yung kanilang paliwanag base sa aming mga naiintindihan na kanilang pananalita dahil hindi naman po sila masyadong marunong sa mga lingwahe po natin. Kaya yun yung pagkaunawa po namin doon sa kanilang sinasabi.
Opo, ano po, gaano kalaki ang epekto nitong panghaharas ng China sa inyong hanay sa usapin po ng inyong kita sa pangingisda?
Ito po ay malaki rin pong kapinsala sa amin pong mga pangingisda dahil sa ang ginagawa po nila kasi ay imbes na makahuli kami ng maayos sa aming pong paghahanap buhay ay totoo na napipinsala po minsan yung aming mga pagkabuhayan. Dahil imbes na marami kaming huli, minsan umuuwi po na walang huli, at minsan naman ay nababawasan yung aming mga kita.
<clears throat>
So ganyan po yung nangyayari kadalasan, lalo-lalo na yung mga kasamahan po nating mga mangingisda na talagang pumapasok diyan po sa loob ng lagon diyan po sa Panatag.
Opo, ilang araw po kadalasan magmula po nang kayo ay umalis ano, sa inyong pantalan dyan bago ho makabalik ang inyong hanay? Oho, at doon po sa ilang araw na iyon, yung pong inyong yung hirap nun, gastos po ninyo, at pagkatapos ay wala kayong maiuuwi, nakita.
Yung pong mga kasama namin na sumasama sa mga pangulong ay minsan isang araw pagka nakapag-harvest po sila ng payaw ay sa loob po ng 24 oras nakakabalik. Pero meron naman po yung minsan na talagang mahina yung huli, ay naabot po ng 2 gabi sa laot bago po sila bumabalik.
Mm. Mm.
Yan po yung mga sumasamang mga miyembro namin sa mga pangulong, yung mga tinatawag nating commercial fishing vessel. Pero yun naman pong mga nag-iiskalburo, pag sumama po sila dyan, naabot po sila ng minsan ay isang linggo bago po sila bumabalik.
Mm. Mm.
At kung kailan marami na po yung kanilang huli, saka pa lang sila bumabalik.
Mm.
Pero minsan naman kahit inaabot na po ng isang linggo, ay pag-uwi nila ay umuuwing luhaan, lugi, at walang kinikita dahil sa nararanasan nila yung mga ganitong pambubuli ng mga Chinese Coast Guard.
Mm. Mm. Mhm. May binabanggit po ang gobyerno, ang BFAR, ano, maging Philippine Coast Guard, na sila ho naman ay nagbibigay po ng proteksyon o escort sa ating mga mangingisda. Nangyayari ho ba talaga yon?
Dati-rati ay nung panahon po ng dating administrasyon ay halos wala po kaming nakikitang nagpapatrol dyan. Itong huli na sa bagong administrasyon po ng Pangulong Marcos ay diyan lamang po kami nakaranas na may mga ilang mga nagpapatrolya po diyan po sa ating karagatan. Pero nung mga unang panahon ay totoo na wala po kaming nakikita dahil sinasabi nila na ito raw ay baka magkaroon ng iringan dyan at maaring magkagulo dyan sa karagatan.
Mm. Mm.
Kaya noong mga unang panahon ay iniiwasan daw po nila yung kanilang mga pagpapatrolya.
Mm.
Kaya wala po kaming nakikita noong mga unang panahon.
Mm. Mm.
Itong huli, ay, dahil sa ang ating Pangulo, nakikita namin na umaaksyon sa nagiging problema po natin dyan sa West Philippine Sea. Kaya meron na rin po kaming nakikita ngayon na nagpapatrulyang mga BFAR, ang ating Philippine Coast Guard, at ang ilan nating mga Philippine Navy.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Opo. So sa ngayon, opo.
Pero hindi po ganon kadalas naman yung kanilang pagpapatrolya dahil sa alam naman po natin na ang ating pamahalaan ay hindi naman po sapat sa mga kagamitan pandagat.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kaya ganun po siguro na talagang wala naman kaming nakikita araw-araw, kundi madalang po yung kanilang pagpapatrolya.
Opo, opo. Opo. Opo, meron pero madalang. Hanggang saan sila sumasama at sa kanila hubang pagpapatrolya, may effect ba ito sa inyong sa nagiging resulta ng pangingisda ng ating mga kababayan dyan? Meaning, ano ho, habang nagpapatrolya, nakapagbabantay talaga na hindi maharas ang ating mga mangingisda?
Alam niyo po ay hindi naman po bagong bagay na yung mga balita na yan sa amin dahil totoong pati yung ating mga Philippine Coast Guard, yung ating yung ating mga patrolya ng QRT ng BFAR ay nasubukan na rin po nilang na water cannon dahil doon sa pamimigay nila dati ng resupply mission sa ating mga mangingisda. Ay, totoo na nawa-water cannon din po sila.
Mm.
So sa amin ay kahit na gano'n ang pangyayari, alam naman po ninyo ang kabuhayan natin. Sabi ko nga ay hindi naman po tayo napatitinag dahil unang-una, hindi naman po tayo gumagawa ng labag sa batas at sumusunod naman tayo sa alituntunin ng ating pamahalaan.
Mm.
Kaya Sa amin ay ingat na lang po yung aming ginagawa sapagkat wala naman po kaming ibang napagkukunan ng kabuhayan.
May tanong lang po si Angela. Sige po.
Magandang umaga po ulit sa inyo, Mang Leonardo. Tanong ko lang po, dito po sa napipintong pagpapatupad ng mga Chinese dito sa kanilang pag-aresto supposedly sa mga foreign trespasser by June 15 dyan po sa West Philippine Sea. Ano po ba ang naipayo sa inyo na ng Philippine Coast Guard at nakapagpulong na rin po ba kayo sa inyong asosasyon regarding this?
Opo. Minsan binabaan po kami ng mga kongreso dito po sa aming bayan ng Masinloc. Sinasabi naman po nila na huwag daw pong mag-alala sapagkat nandiyan din daw naman po sila na nakaalalay para sa atin pong mga mangingisda. Subalit kami naman ay totoo na kami mayroon man mga pangamba o anumang bagay na aming nararamdaman, pero walang tigil pa rin naman po yung aming ginagawa sa aming pangingisda dahil yan lamang po ang tanging bangko namin. Kaya ang amin ay anuman po yung mangyari dyan sa amin ay patuloy pa rin yung aming pangingisda sapagkat alam naman natin na yan ay atin, pag-aari natin, yan ay nasa loob ng exclusive economic zone natin. Anumang banta yung gagawin ng ating mga kaaway dyan, alam natin na hindi nila dapat pagharian yung lugar na yan dahil sa atin naman talaga yan.
Kayo po ba, Sir Leonardo, sa inyo pong asosasyon, ano po yung mga karaniwang ginagamit ninyo, yung mga kagamitan na ginagamit nyo sa pangingisda? Kasi po may mga akusasyon po mula po sa hanay ng China na kayo daw po ay gumagamit ng mga hindi magagandang, mga active fishing gears, etc.
Sa amin pong asosasyon ay karamihan po na pangingisda ng ating mga kasama ay hook and line ang kanilang gamit. So, tingin po namin ay kami bilang mga mangisda ay wala naman po kami mga illegal na gawain sa bagay na yan. Unang-una, ang ating mga kasapi ay aware po sila sa mga bagay na batas mula po sa anay po ng Bureau of Fisheries, sa Fishery Law. At alam naman po natin yung mga illegal na hindi dapat ginagawa dyan, yung mga endangered species na sinasabi, yung paggamit ng mga cyanide, ng mga yung mga eksplosibong bagay na paputok yan po sa karagatan, ay alam po ng ating mga kasama at saka yung mga fine mist net, alam po nila yan. Kaya sa amin bilang mga miyembro na, o kasapi ng mga aming mga asosasyon ay hindi gumagawa ng anumang bagay na illegal sa uri ng pangingisda dyan po sa ating karagatan. Kaya alam ng ating pamahalaan yan at kami naman ay hindi naman po gumagawa ng mga anumang bagay na illegal sa ating pong pangingisda.
Opo. Kayo ho ba, sir, kayo mismo at inyong mga miyembro, nakakita ho naman na may ginagawang illegal yung mga naandyan na mga nakabantay na mga Chinese vessel sa ating karagatan?
Ay, totoo po. Diyan po kami nakakakita ng kanilang mga maraming bagay na ginagawa nilang mga illegal dyan, yung mga illegal poachers po dyan sa ating karagatan. Nandiyan yung paggamit nila ng mga cyanide, yung mga dayuhan, lalong-lalo na yung mga China na yan. Dahil ang sinasabi ng mga kasamahan nating mangingisda na pangingisda doon sa Bajo de Masinloc na nakakasama, nandyan yung kanilang ginagamit, ang kanilang pangwawasak sa ating mga corals, kinukuha yung mga endangered species natin, yung mga giant clam. Hanggang sa ngayon, halos maubos na, nawasakin na nila yung mga corals dyan po sa Bajo de Masinloc at saka kinukuha nila yung mga endangered species po natin dyan. Sa kasalukuyan ay halos wala na.
Hindi lang po ito China, ano, mga Chinese, kundi pati ho ilang mga ano, nasyonalidad, gagaya ng mga Vietnamese.
Maging yung mga ibang pangingisda po dyan ng mga ibang lahi, ay gumagamit din po sila ng mga super light na siyang namiminsala doon sa mga fish aggregating device po natin.
Mm. <clears throat> Mm.
Yung ating mga payaw dyan na gamit ng ating mga pangulong na mga nangingisda ay pag gumagamit sila ng super light ay tangay nila lahat yung mga laman ng aming mga payaw at sila lang yung nakikinabang.
Mm. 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 So gumagamit ng lambat ng mga ano ho, na lahat na ho nahuhuli kumbaga.
Ang mga dayuhan po dyan ay pagka gumagamit po kasi sila ng mga tinatawag nating super light, super lalakas yung kanilang mga ilaw, kahit na 3 milyahe po ang layo ng kanilang mga ilaw, ay yung laman ng aming mga fish aggregating device o ang tinatawag na payaw ay sumasama po doon sa kanilang light attraction o yung kanilang ilaw na pang-attract doon sa mga isda.
Mm. Mhm. Mm. Mm. <clears throat> Mm.
Kaya pagka nadaanan nila na ang layo nila ay nasa 3 milyahe yung aming mga payaw, eh, sumasama yung mga laman ng isda nito.
Mhm. Mm.
Imbis na nakakapanghuli kami ng isda sa pamamagitan ng pangangawil doon sa mga payaw, ay nawawala po yung mga isda at sumasama sa kanila.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Tapos ginamitan nila ito ng kanilang mga giant net na pangulong, ay wala na.
Mm. Mm.
Sila na lang po yung nakinabang sa amin pong mga pangingisda.
Opo, opo. Oo. Oo. Yung kanilang giant net talagang pino na lahat po eh huli, no? Kumbaga kapag kanilang ginamit sa gitna niyan, wala hong naninita na taga Philippine government, walang Coast Guard o BFAR na naninita dito sa mga ganitong ginagawa.
Noong una pong panahon ay sa una nung panahon po ng PNoy administration, sa kanilang pagpapatrolya po noon, kaya nga po napansin ito noon ng ating Philippine Coast Guard na mayroon pong nagsasagawa ng mga illegal na gawain dyan sa Bajo de Masinloc.
Mm.
Kaya dyan po nagsimula yung iringan noong 2012.
Mhm.
Kaya nagkaroon po ng nagkaroon na po ito ng tensyon dyan po sa West Philippine Sea.
<clears throat> Opo. Sa ngayon po, walang ganon na naninita na taga BFAR o Philippine Coast Guard doon sa mga illegal fishers dito sa ating exclusive economic zone, Tatay. Wala po.
Alam niyo po ay sila nga po yung nagpapatrolya pero sila pa rin po yung naitataboy at sila yung naiwa-water cannon.
<laughs> Mhm. Opo, opo.
Ang totoo po niyan ay manita man sila pero mas marami na po yung kanilang barko ngayon dyan at saka yung kanilang mga pagpapatrolya ng kanilang mga barko.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
At kung gaano karami yung kanilang barko dyan na siyang nagpapatrolya dyan sa atin pong exclusive economic zone, eh, yung nga pong barko natin parang bangkang di papel at yung kanila namang mga gamit dyan ay mga higanting mga barko.
Mhm. Mhm. <laughs> Opo, opo.
Kaya ano na lang yung pwersa ng ating mga Philippine Coast Guard at saka mga Navy natin dyan.
Opo. Mm. Mm. Opo, opo.
Kung ang ikukumpara ay parang si Goliath at si David kung sa kasaysayan ang pag-uusapan natin.
Mm. Opo, opo.
Ganon po ang kalimbawaan.
Mm.
Tapos yung kanilang barko, ang dami. Tapos sa atin, isa, dalawa lang yung nakikita natin nagpapatrolya dyan.
Mm. Opo, sige po. So, ang inyo ho bang mga magulang, ang inyo ho bang ama eh mangingisda din? Tatay Leonardo?
Ako po ay nagisnan ko po ng aking mga magulang ay mangingisda na po. Kaya lumaki rin po ako sa pangisdaan.
Opo. <clears throat> Mhm.
At diyan na po ako binuhay ng aking mga magulang. Kaya hanggang sa ngayon ay pangingisda pa rin.
Mm.
Bagamat hindi na po ako lehitimong pumapalaot ngayon dahil nga ito sa aking pamumuno sa organisasyon.
Mhm.
Sumasama na lang sa kung minsan nag-harvest kami ng aming mga proyektong payaw.
Mhm. Mm.
Pero sa lahat ng aming mga kasapi ay manlalaot po sila lahat.
Opo. Meron na ho ba pang pagkakataon na ang inyo pong miyembro o mga nababawasan dahil yung iba eh nasiraan na po ng loob sa pangingisda nang dahil dito ho sa ginagawang pangbubulit, pangharas ng China?
Yung pong aming mga kasapi na dati sumasama sa mga bangkang nag-iiskalburo, pero nung panahon na nalugi na po yung kanilang sinasamahan, ay wala na po silang mga mother boat na sinasamahan papuntang Bajo de Masinloc.
<clears throat> Mhm. Mhm. Mhm.
Kaya Sa aming mga kasapi ay mayroon pong walo na dating lehitimong sumasama sa pag-iiskalboro, pangingisda doon sa Bajo de Masinloc. Pero sa ngayon ay hindi na po nakakasama dahil sa yung dating sinasamahan nila ay nabenta na po yung kanyang bangka dahil sa pagtalugi ng kanilang hanap buhay sa Bajo de Masinloc.
Opo, opo. Sige po. Tatay Leonardo, salamat po na marami sa inyo pong ibinigay na panahon sa aming programa. Ito ho ay napakainam na pagkakataon para mas maintindihan po namin ang inyo pong hanay, ang inyong sitwasyon at manawagan din po kami sa kinauukulan para nga po dito ho sa kaukulan pong proteksyon na dapat ibinibigay sa inyo. Bagamat sabi nga po ninyo, ang ating po namang gobyerno ay limited po lamang ang resources. Mabuhay po kayo, Tatay, at mabuhay po ang inyong hanay. Mag-ingat po kayo.
Oh, salamat po sa inyo.
Opo, thank you. Si Tatay Leonardo Cuaresma, ang Pangulo po ng New Masinloc Fishermen Association.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.